Magandang araw po muli mga kababayan, Kuya Mamo po, at muli po tayong nagbabalik dito po sa ating YouTube channel upang bigyan natin ng reaksyon, ano, opinion, yung mga naging kaganapan dito po sa ating bayan, ano, lalo higit dito mga kababayan sa katatapos lamang ng unang pagdinig, ano, o sa TRICOM hearing. At bago natin tunguhin mga kababayan yung ating paksa ay binabati muna natin ang ating mga kababayan Luzon, Visayas, Mindanao at maging ang ating mga kababayan nariyan sa ibayong dagat ay sana po ay nasa mabuti tayo mga kalagayan sa mga oras na ito. Well, mga kababayan, ay bigyan po natin ng reaksyon, ano, at bigyan natin ng opinion, kuro-kuro. At magsawsaw tayo mga kababayan na dito po sa naganap na hearing, ano, dito po sa Kongreso. At ito po yung pag-uusapan natin sa araw na ito mga kababayan. Well, mga kababayan, pag-usapan po natin ito pong katatapos lamang po na pagdinig, ano, dito po sa TRICOM sa Kongreso. At ito po ay composed ng tatlong committee. At ang subject nila mga kababayan, ito pong mga social media influencer, mga vloggers at mga broadcaster, ano, na nagpapalaganap, ano, ng hindi makatotohanan ng ulat or fake news. At dito mga kababayan ay ginawa po ito ng mga kongresista dahil medyo lumalala po ang sitwasyon dahil tila hindi na po magandang pakinggan o tingnan, ano, dito po sa ating bayan na ang ating social media ay nalulunod na po ng sobrang paglalatag, ano, ng mga balita na hindi naman makatotohanan. Kaya naman ay inimbita mga kababayan ng mga kongreso o ng mga kongresista mga kababayan, ito pong mga involved, ano, ng mga social media influencer, mga vloggers, etc. At dito po ay ayon po sa ulat mga kababayan ay mayroong 41, ano, vloggers o resource person ang inimbita ng Kongreso. At alam niyo ba mga kababayan kung ilan lamang yung dumalo, ano? At tatlo lamang yata kung hindi ako nagkakamali mga kababayan yung dumalo doon po sa 41 resource person na inimbita ng committee ito. So Dito mga kababayan, ano, at noong bago po magsimula mga kababayan yung pagdinig ay talagang nilatag ng mga kongresista, ano, yung chairman ng committee, ito po si Dan Fernandez, yung pong mga excuses, ano, ng mga vloggers na hindi dumalo. May kanya-kanyang dahilan mga kababayan, yung mga social media influencer kung bakit hindi po sila dumalo. Ano, doon po sa ating nakalap na balita mga kababayan ay ito pong grupong ito ay tumungo yata o tutungo pa lang dito po sa Supreme Court upang maglatag, ano, magpetisyon hinggil po dito mga kababayan sa ginanap ng Kongreso na pagdinig, sapagkat ayon sa kanila ay natatapakan dito ng Kongreso yung freedom of speech, ano, ng ating mga kababayan o yung mga influencer. At yun mga kababayan ang kanilang paniniwala, kaya naman ay tutungo sila dito po sa Korte Suprema upang magpetisyon, ano, dahil hindi raw po naaayon sa batas ito pong ginagawang ito ng Kongreso. At kung ano man po ang magiging desisyon ng Supreme Court ay malalaman po natin sa mga susunod na araw. At dito mga kababayan, sa pagdinig dito po sa Kongreso ay samot-saring mga resource person mga kababayan ang kanilang inimbita rito, hindi lang po yung mga vloggers, ano, kundi ito pong mga eksperto mga kababayan sa ganitong usapin, ano, tulad po ng mga eksperto sa IT, dito po sa teknolohiya, at ito pong mga eksperto dito po sa social media at mga cybercrime authority, ano, lalo't higit dito po sa Department of Justice. Yung po bang mga kababayan upang dito mga kababayan, marahil ay talagang ginawa po ito ng ating mga kongresista upang makabuo sila ng isang batas, ano, yung may pangil na batas na maaaring magpatigil, ano, dito po sa mga social media influencer na magpalaganap ng mga fake news. At dito mga kababayan, hindi dito nakaligtas yung mga kongreso, yung mga kongresista sa pagpapalaganap ng mga fake news, ano, dito po sa mga social media influencer na ito. Kaya naman ay talagang desidido silang gumawa ng batas, ano, dapat yung may pangil at inihalintulad nga po ni Barbers mga kababayan yung MBC, ano, dito po sa mga broadcaster na sila po ay mayroong sinusunod na alituntunin. So, kung mayroon silang sinusunod na alituntunin, how much more, mga kababayan, dito po sa mga vlogger. Sapagkat alam naman po natin, mga kababayan, yung mga vlogger ngayon, kahit na hindi ka nakatapos ng journalism o kaya naman wala pong alam, ano, sa paglalatag ng mga kwento kung paano ilalatag mo yan sa publiko nang hindi ka makakasira sa tao ay hindi po alam ng mga karamihang vlogger ngayon sapagkat di seminar siguro, wala naman, sa totoo lang talaga wala tayong mga ganitong mga seminar na dinadaluhan, ano, patungkol sa mga bagay na ito. Common sense na lang po, mga kababayan. At marami pong mga vlogger ngayon yung kulang, ano, kulang sa kaalaman natin tungkol po dito sa batas. So basta't ang alam nila ay vlogger sila at tirahin nila yung dapat tirahin, yun, sapagkat, mga kababayan, nakikita nila, ano, yung mga bagong vlogger ngayon, nakikita nila dito po sa social media yung mga veteranong mga vlogger, mga influencer na talagang kung makapagmura dito po sa mga malalaking yung kilalang tao sa lipunan ay ganun-ganun na lamang. So, ang inaakala ng mga ibang vlogger, mga kababayan, yun talaga ang kalakaran na dito po sa social media sa pagiging isang vlogger. So, para mahinto po ito, para mabawasan man lang ng malaking porsyento, ay gumawa po ng isang committee ito pong Kongreso upang pag-usapan, ano, dito po sa <clears throat> TRICOM, yung mga kahalagahan na maaaring mapakinabangan ng ating mga kabataan sa mga susunod na henerasyon. So kaya ito ngayon, mga kababayan, ay magpapatuloy ito pong committee ito sa kanilang pagdinig sapagkat gusto nilang malaman kung papaano sila makabuo ng isang batas na maaari nilang ipasa sa kapakanan ng ating mga mamamayan. At dito, mga kababayan, sa ginawang pagdinig, isa po si Atty. Renzo sa resource person, ano, na inimbita. At dito ay nilatag niya po yung kanyang kaalaman hinggil po dito sa bagay na ito. At ginawa niya pang halimbawa, mga kababayan, yung doktrina ng Supreme Court, ano, patungkol po ito dito sa totoo nga nangyari, ano, dito po sa korte na Ang punto de vista dito, mga kababayan, kung sino po ba ang dapat na managot sa pagpapakalat ano ng mga fake news, ito po bang original na pinanggalingan ng ulat o yung nag-share ng fake news, o kaya naman yung nag-komenta doon po sa video ngayon at yung nag-like. So dito, mga kababayan, ay binigyan diin ano ni Inso, ni Atty. Renzo, yung doktrina nga ng Supreme Court na ang dapat pong managot dito po sa ganitong kaso, mga kababayan, ay yung original na pinanggalingan ng fake news. Hindi po yung nag-share, hindi po yung nag-comment ano, na at yung nag-like dito po sa video, dito po sa social media. So, kumpiyansa-kumpiyansa, mga kababayan, ito po si Atty. Renzo na isa siyang resource person na nagbibigay ng advice ano, dito po sa mga vlogger na huwag itong gawin. So, unexpectedly, ano ha, na nangyari, mga kababayan, matapos siyang magbigay ng mga narratives ano, tungkol sa bagay na ito, ay pumasok ito pong si Marcolita at dito po hindi inaasahan dito pong si Atty. Renzo na siya pala ang pinatutungkulan itong si Marcolita hinggil po doon sa mga vlog ano na napanood nito pong si Marcolita na ang titulo dito ng vlog na ito ni Atty. Renzo ay Waga Pauuto at Panlilinlang dito po kay Marcolita. At ito po ay nag-ugat, mga kababayan, ng ito po si Marcolita ay dumalaw po dito kay Leni Robredo sa Naga City ano, noong October pa raw po ito. At tinignan ko, mga kababayan, na yung video ito ni Atty. Renzo ay wala akong nakikitang fake news rito. At ang gusto lamang ipahiwatig dito, ang sa akin lang po, mga kababayan, ay ang pananaw ko rito. Ang pahiwatig dito, mga kababayan, sa vlog nito ni Attorney ay yung bilang politiko, ano, sapagkat alam naman natin yung mga politiko ngayon ay plastikan, prangkahan natin na gustong palabasin ng mga politiko ngayon na kaya nilang mamagitan ano sa mga hidwaan ng mga malaking Politiko sapagkat ipinakita rito yung larawan dito po si Leni Robredo nakasama si Marcolita at yung larawan ni Marcos nakasama si Marcolita. So ibig sabihin, ang gustong ipakahulugan ng larawang yun, mga kababayan, ay maaaring mamagitan na ito pong si Marcolita, ano, sa mga malaking gusot ng mga politiko dito po sa ating lipunan. Ha. So dito, mga kababayan, ay talagang hindi ma-recall, ano, dito po si Atty. Renzo yung vlog na ginawa niya patungkol po dito kay Marcolita. Kaya naman talagang butata <laughs> talaga siya, hindi siya makaimik, mga kababayan. Isa pa, nakikita ko rito na talagang tumahimik itong si Atty. Renzo sapagkat alam naman natin na ang Kongreso ay teritoryo ng mga kongresista. At kung magpapatuloy, mga kababayan, na ito pong si Atty. Renzo sa pagsasagot, ano, dito po sa katanungan na ito po si Marcolita, ay malamang na mababaon siya sa kahihiyan sapagkat unang-una hindi niya po alam kung ano po yung isasagot niya dito po sa naging katanungan nito po si Marcolita hinggil po ito doon sa kanyang vlog, ano, na nangyari noong panahong ito po palang si Marcolita ay dumalaw dito sa Naga City at makipagkita dito po sa dating Vice President ng Republika ng Pilipinas, ito po si Leni Robredo. So hindi po ma-recall agad-agad dito po si Atty. Renzo yung vlog na yon dahil alam naman natin na talagang napakahirap i-recall, ano, dahil October nangyari yon at medyo matagal na talaga yon at mahirap ho i-recall on the spot yung vlog na tinutukoy nito pong si Marcolita. At dito, mga kababayan, sa puntong ito, talagang ito pong si Atty. Renzo ay nabutata ni Marcolita dahil talagang hindi siya makasagot. Ano ho? So, nakasilip itong si Marcolita ng pagkakataon na sabihin dito po kay Atty. Renzo na okay, pagbibigyan kita at basta't magsorry ka. So ito naman pong si Atty. Renzo ay talagang hindi niya matanggap, ano, na magsorry sapagkat iniisip nitong si Atty. Renzo na kapag nagsorry siya rito, inaamin niya na ang kanyang mga vlog ay talagang mga fake news at nakakahiya sa kanyang mga estudyante dahil ito pong si Atty. Renzo ay professor po ito sa law, ano, dito po sa Ateneo at malaki-laki na rin po yung mga subscriber dito po si Atty. Renzo. Nakakahiya na sabihin ng mga kanyang mga tagahanga ay isa rin po siyang fake news. So dito mga kababayan, hindi po siya nagsorry. Kaya naman ito pong si Marcolita ay nag-motion ano, dito po sa committee to cite in contempt mga kababayan, ito po si Atty. Renzo. Subalit wala pong nagsigunda mga kababayan dito po kay Marcolita sapagkat ayon po dito sa chairman ng committee, ito po si Congressman Dan Fernandez, ay hindi naman pala kasali ito pong si Marcolita dito po sa committee ito. Kaya wala pong karapatan na mag-motion. So dito medyo napahiya itong si Marcolita mga kababayan. Kaya naman ang sabi niya, wala ba akong kaibigan dito na maaaring mag-motion upang makontempt itong resource person na ito upang hindi na pamarisan ng iba. So, ganoon din mga kababayan, hindi po talaga pinansin ng mga kongresistang kaibigan niya ito po si Marcolita. Kaya nireject po yung kanyang motion to contempt Atty. Renzo. At dito mga kababayan, sa nangyaring ito dito po kay Atty. Renzo, ay ito na po mga kababayan yung titingnan ng mga vlogger na hindi po dumating ano, sa paanyaya ng committee ito dahil ito nga po si Atty. Renzo ay talagang binalasan ito si Marcolita. How much more sila na sila po yung original na nagpapakalat ng mga fake news dito po sa ating lipunan. Ito pong mga vlogger mga kababayan na hindi dumalo, ano, may kita 30 pa ito at tumungo ito mga kababayan dito po sa Supreme Court upang magpetisyon na ipawalang bisa ito pong pag-iimbestigang ito ng TRICOM. Ano? At kapag hindi po ito kinatigan ng Supreme Court mga kababayan, ito po ay babalik dito po sa Kongreso sapagkat ito po si Congressman Abante ay isa-isa nang pinadalhan ng show cause order ito pong mga vlogger na ito. At kapag hindi sila dumating dito, mag-o-order na naman mga kababayan itong committee ito ng Kongreso na kayo po ay bigyan ng warrant of arrest. So magtago na kayo mga kababayan at kapag hindi kayo nagtago ay makukulong kayo dito po sa Kongreso. Ang tanong dito mga kababayan, malaki ba ang kulungan ng Kongreso? Pasok ba itong mahigit 30 ito ng mga fake news vlogger?
Kung hindi naman, abay magpagawa na ang Kongreso ngayon, mga kababayan, ng mas malaki na kulungan na dito po sa mga fake news vlogger na ito. So ito mga kababayan, ito lamang po muna ang impormasyong maipagkakaloob ko sa inyo sa araw na ito. At sa mga susunod na oras mga kababayan, muli tayo magbabalik dito po sa ating YouTube channel upang muli tayong magbigay ng impormasyon patungkol po dito mga kababayan sa hearing ano, dito po sa tricom, dito po sa Kongreso. Ito po muli ang inyong lingkod, si Kuya Mamo, at muli po tayong magpapaalam sa ating mga kababayan at sana po ay nasa mabuti tayong kalagayan sa mga oras na ito. God bless po at bye-bye!